Salamat na rin sa mga nagtiwala patungkol sa mga nangyayari sa kanilang kapalaran. At siyempre, salamat na rin po sa nagtitiwala rin dito sa ating subscriber ngayon. God bless sa inyo at mabuhay po kayong lahat. So talakayin natin kung bakit nangyayari ang ganito sa social media. Marami pong mga pangyayari ngayon na ika nga'y salungat sa mga gumagamit ng nating tayong mga gumagamit ng mga salita, no? Pero ito ay hindi ginagalang na ng mga tao. Lalo na po ng mga sikat sa social media tulad po nung mga nangyayaring mga sikat, ano? Alam natin na ito ay hindi dapat nila ginagawa. Ayan, umpisa rin tayo maya-maya sa mga ginagamot natin. At yung iba nagagalit. Huwag po kayo magalit kasi ginagawa ko po ang lahat para kayo ay gumaling, ano? So, huwag po kayo mainip. Yun namang iba, nagpapasalamat ako dahil sila ay naayos na ang pangangatawan. Kaya sana magtiwala lang po. Yan, narito yung mga listahan ng mga ginagamot natin. Yan, hindi ko na po ipapakita. Yan ay baka may magalit. Yan. So, papakita ko lang pero padaplis lang. Ayun, ano, talakayin natin itong mga nangyayari. Tingnan natin, ito po. Ating i-research, kahit sa YouTube nangyayari po ito. Mga ganito. Ayan. Tingnan natin at panoorin. Siguro hindi naman ako makaka-copyright dito. Siguro meron din sila dito sa ano. Panoodin natin yung mga kaganapan sa ginagawa nilang pambabastos sa social media. No? Marami silang kinakuan. Ayan.
Okay. So balik tayo para sa'yo.
Si ano pala to, si Kuya, ano. At ito nga po dahil yan nga nangyayari.
Kesyo. Paldo ka sa sugal, pinapakita mo sa mga nanonood.
Siyempre, sino ko namang hindi magagalit. Ayan.
So,
Tingnan po natin yung iba.
yung pinakita ko kagabi, na Susugal ka. No? Nagsusugal ka.
Ito po, ito. Panoodin natin. Tingnan niyo po yung ginawa nila. Ito po ay hindi makatarungan, ano, sapagkat sila ay binabastos nila ang isang pagiging spiritual.
Ito guys ha. Ilang beses gumagawa? Tatlo. Taga saan kayo?
Hindi po ito dapat nila ginagawa.
Ah, taga Cavite kayo.
Yan.
Kalugar ko kayo. Ha?
So, hindi naman po tayo sa nakikialam, kundi ito ay maling kalakaran.
Ba't niyo pinaparusahan to? Ano ba? Nakagalit mo? Galit mo lang sa online.
Kumbaga ito po ay ating ipinaliliwanag na rin na ito ay hindi naman dapat nila ginagawa dahil baka ito ay mangyari sa kanila ng katotohanan.
Sa online mo lang nakuha? Hindi niyo nakausap to? Ha? Saan niyo napanood ang kristal dyan? Asan yung pinakita may video ka na?
Ayan, lalo na ito.
Hindi ka pa Pansinin mo ito.
Itong isang ito. Yung mukha niyan. Ayan o.
Wala makapagtago. Sino man wala makapagtago.
Parang kwan.
Pangalan Panginoon sa Kristo.
Ayan o. Yan po ay mali.
Saan tayo?
Mali po yan. Isa po itong malaking kasinungalingan sa mga pinagagagawa nila bilang isang tao.
May sandala dyan. Ah, kailangan may sandalan eh. Diyan, doon tayo.
Ayan.
Oh, ano?
Kinakuha nila kaming mga nanggagamot, ano?
Pumantay. Pumantay, oh.
Mali po ito. Okay.
Ayan, oh. Haba, oh. Pantay kanina, no? Isa pa, oh.
So, yan po ang ginagawa ngayon ng mga tao na sikat. Sapagkat ginagawa po nila yan para sila ay kumita ng pera. Pero hindi nila alam na ito ay nakakabastos sa mga katulad naming spiritual healer. So, para sila ay sumikat, ginagamit nila ang ganitong mga kuan. Kaya po dapat ay maggalangan, ano? Hindi sa nakikialam tayo, kundi ito ay pinaliliwanag natin. At yan nga po, may tumawa. Pero ang dami niyang tawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Okay. Kumusta at gabi po sa inyo lahat? Ngayon tayo ay dadako sa mga pagpapaliwanag sa mga gamit. At yun nga po sa mga gustong magbuklat ng card o magpabuklat, ano? Pero dito sa YouTube, maraming susubok. Pero hindi ito totoo na, kumbaga hindi sila totoong gustong magpahula, kundi sumusubok lang yung mga yan. Okay, narito po ang mga ilan sa ating mga gamit. Pero ito nakuha na po si, pakilala ko lang, si Birhen Fatima. Ayan. At ito, syempre, yung pamamaraan natin sa mga kabibe, kung paano natin sila dagdagan ang kanilang lakas at mapawi ang uhaw. Kaya naman yan ay palagi nating nilalagay sa tubig sapagkat ang bertudis nila ay tubig. So ating ilawan para makita nyo na malinaw. Yan.
Yan po ang lehitimo na mutya ng kabibing itim. Legit po yan. Ito, ginagawa ng iba ay ginagawa nilang ipo-ipo para magkaroon ng ipo-ipo. Pero wala pong ipo-ipo na ganito. Yan po ay kanilang kinikinis o binibilog para maanong ipo-ipo yan. Still ipo-ipo nga naman po ito pag nabilog. Ayan. Ngayong alam nyo na po, ay wag po kayo magpaloko. Dahil sa ngayon, darating talaga ang Antichrist ng mga manluloko. Darating ang matinding kasinungalingan sa tao. Ayan, yan po ang masasabi ko. At talaga nangyayari po yan. Ito po ang katotohanan na talagang ito ay mutya ng kabibi na kulay itim. Ang kinakain po niyan ay langis. At siyempre yung iyong pagtitiwala sa kanila. Pero kung hindi mo ito pagkakatiwalaan, nagugutom sila at patuloy, patuloy ka po nilang iiwanan kung kayo walang tiwala sa gamit ninyo. Ngayon, sinasabi ng iba na pag merong kang Tres Pico Roma ay nahihirapan ka sa kabuhayan at marami kang mga medalyon. Pero dapat po ay may balanse. Ano? Unang-una, meron tayo ng kabibe na itim. Isa yan sa bumabalanse, meron tayong mahal na berhen. At hindi lang po yan ang nandyan na mahal na berhen upang magbigay po ng biyaya. Ayan. Pero dapat din ang tao ay tumatrabaho, gumagawa. Hindi po laging nakaungkot lamang kasi wala rin pong mangyayari. Isa po ito sa mga talagang may mga lakas at bisa. Pag kayo meron yan sa altar ninyo, mga mahal na birhen. Yan. So, hindi po kayo matatakot na ika nga'y magiging uhaw sa kabuhayan. Dahil nga po sa mga gamit na Tres Pico ay ito po ay laban sa lihis sa kabuhayan. Pero ito ay magagamit ang proteksyon sa paglalakbay. Kaya kinakailangan na kayo ay merong mga pambalanse. Kung kayo mayroong mutya ng tubig, meron kayo dapat mutya ng apoy. Yun ang kailangan ninyo. Okay? So, shout out po pala kay Pro.
Ayan, salamat. Salamat po sa pumasok sa atin. At kay Leo Nelo Manalo. Nako, hayaan mo na sila, inggit lang yung mga yan. Okay. So, yan po ay hindi sa inggit, kundi yan ay nangyayari upang tumaas ang kanilang mga followers at kanilang kwan. Manood, pero sila ay nakakabastos ng mga manggagamot. Ano? Tulad po namin. So, kahit kayo manood ay talagang kayo maaasiwa, pero yan ay pinapalampas. Ano ba ang dapat mangyari sa kanila? Tingnan natin. Tingnan natin. Sa bubunutin natin ito. Kapag sila'y gumagawa ng hindi maganda. Ito. Ang ginagawa po nila sa tres pong yan, papasukan ng papasukan ang kanilang pag-iisip ng mga dikta ng kasamaan hanggang sila ay malunod sa kasinungalingan. Ayan na nga po ang tres. Ito po ang magbibigay sa kanila ng pagkakaroon ng pilay sa kanilang pagbablog. Utay-utay pong mangyayari yan. At hanggat pinopromote nila po ang mga sugal na yan, bagay na alis na po yan. Pero marami pa rin gumagawa ng pagpopromote ng sugal. Ito pong sugal na ito ay wala pong, ika nga'y, oo, may yumayaman, pero labag ito sa kalooban ng ating Panginoon. Kay Seiya Mikik C. Okay. Salamat sa tawa mo at naging masaya ka dyan. Kumain ka na. So yun po ang ating paliwanag, ano. Inaakit po sa kasinungalingan ang mga sikat na vlogger na yan. Si Makagago, gumawa rin po yan ng kakaibang content. Ayan po, at saka yan si Awit Gamer, si Whamos. Yan po ang mga gumagawa ng mga kwan. Pero yan ay, kumbaga sa una lang sila maligaya, pero may mga kalamidad na bigla ang pangyayari sa kanilang buhay na ito'y pagsisisihan nila.
Magandang gabi po sa lahat. Marami na. Yan. Dumami na po ng dumami ang mga kasinungalingan ano sa social media. Hindi po bali yung ibang mga content creator na marami po na mga content creator na gumagawa ng kwan, ng ika nga'y fake, ano, fake news. Maraming gumagawa pero sila ay nakakasira sa mga tao. <clears throat> Kaya ito pong gist na ito, isa po yan sa dumadami ang mga taong sinungaling. At hindi naman po mawawala yan, talagang napakarami. Makapal pa sa langgam, sa mga nabubuhay na mga elemento, ano, ay marami ng masasamang tao. Dahil lang po ito sa pera. Ayan. Ano pong masasabi nyo? Yung Leo Manalo, kung nariyan pa kayo, baka kayo natulog na. Mamaya kayo matulog at tayo'y may bibigay ako sa iyo na kabibe. Kaso nga lang ay hindi ka napunta dito, kaya sabi ko ay nakakapagtampo. Doon ka lang pumunta kina Christian. Pero sa akin ay hindi ka pumunta. Pero okay lang yun. Ako'y ayos lang yun. Walang problema. Basta ingat kayo palagi at nawa naman ay magkaroon ng kagalingan ang iyong mga nararamdam na sakit, no? At maging malaya sa mga tukso, maging malayo sa mga anumang sakit na nararamdaman. Sapagkat habang tumatanda ang tao ay dumadami ang mga nararamdaman at dumadami ang isipin hanggang sa nagiging ulyanin na ang tao. Kaya itong sinawamos na ito ay nag-ulyanin na rin. Tsaka itong si Awit na ito. Sino pa? Si Haiblado, yung kalbo. Isa yun sa gumagawa ng content at iba pa, marami na. Pero ika yan ang ano eh, yun ang naisipan nila at ito'y nagsimula lamang. Kanino ba ito nagsimula? Ito'y nagsimula lamang sa kwan eh, sa pagsapi nitong mga kwan, tawag dito, itong sa Divine Healer na yan. Yan ang may pasimuno dyan eh. Kaya ay kumalat na kumalat. Hanggang sa nakilala yan si Boytong yan. Ayan, nagloko na rin. Ayan po ang mga nangyayari ngayon at hindi ko po ito sa pinapakialaman kundi sila ay nakakaperwisyo at marami naman nagsasabi at marami nagagalit na sa kanilang mga itsura. No, titingnan niyo yung itsura niyan at kayo masusuklam. Ayun. So, tama na. Awat na.
Okay, pakita natin itong mga gamit na ika nga'y silbing proteksyon palagi sa araw-araw. Siyempre, tayo bumunot din sa card. Nami-miss ko yung ganitong kwan sa pagbunot sa card. Ano? Sa ngayon, titingnan natin kung ano bang mangyayari, ano? Papasko na naman at siguradong marami na namang mga kalamidad. At magdasal lang lagi tayo, no? Titingin ako ng card na tatlo. Tatlong card ang titingnan po natin, ano? Okay. Yan, tatlong card yan. Yan ay binalasa ko. Wala tayong kadaya-daya diyan. Titingnan natin para maging handa tayo sa lahat ng anumang mangyari. Kayo po ba'y nakahanda na mag-like sa aking live ngayon? Kung nakahanda po kayo mag-like, ay tadtarin nyo po ng like yan. Pero hindi ko po kayo inuutusan. Depende po yan sa gusto. Ano? So maraming salamat na rin sa mga nag-share ng ating live ngayon. At sa nag-share po ng ating mga upload video. Hayaan nyo po, itong pagkakaloob ko sa inyo, mag-chat lamang po kayo kung kayo ay naka-subscribe sa aking YouTube. I-chat nyo po ako sa Mensaherong Anghel Facebook natin at kayo ay mabibiyayaan ng mga solido na kabibi. Kung merong mag-comment dyan, bibigyan ko. Ano po? Bakit po nananahimik kayo? Kaysa kunin nyo po ang ano, kaysa mag-kuwan po kayo, anong tawag dito? Maglimos kayo. Di ba, mas maganda naman kung ito ay bukal sa loob na tayo nagbibigay at sa mga taong sumusuporta sa atin ay ika nga ay kung totoo ang suporta.
Mapagpalang hapon po sa atin lahat, mga ka-espiritual at saka buong Luzon, Visayas, Mindanao.
Ayan.
Ito po yung nakita ng aking pamangkin, no?
Yan. Nakita.
Mutya ng puso ng saging po yan.
Puso ng saging ho yan.
Baliktad mo to, yan.
O yan.
Yan, yan oh, kita ang balat, oh.
O. Kita ang balat.
Galing po yan sa puso ng saging, siya ay magugulay, yan.
Galing sa puso ng saging. O, kita nyo po.
Naggayat po yan, ay matigas ang balat ng puso ng
Napakahiwaga po ng kalikasan at ito'y nanggaling sa puso ng saging.
Salamat po at God bless.
Ayan, nagpasalamat po siya at God bless. Okay. So, ito yung ating Facebook, ano?
Ayan po. Kung meron kayong mga katanungan at nakapag-share kayo sa aking YouTube, pagkakalooban ko po kayo ng kabibing itim. Akin na po ang shipping yan. Wala na po kayong gagastusin. Kapag nakita ko po, nakashare yan. Huwag kayong mag-alala. Agaran kong ipapadala bukas na bukas din. Ayan. So, medyo napataas yata tayo ng boses. Hinay lamang. Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Ibalik natin ang pagkakaisa. At marami nga pong buaya sa kwan. Pero kailangan eh, huwag yahan na yung mga buaya mabusog. Yan, basta mahalaga ay tayo nakakatulong sa kapwa. Magbigay po ulit ng like kayo kung meron po na bukal sa loob ninyo. Mag-share ng ating live. Ito po ay hindi sapilitan. At huwag kayong mag-alala. Meron kayong kabibing itim. No? Ayan. Kalamidad ito. So, mag-iingat tayo, ano? Mag-iingat tayo. Dahil ito ay isa sa madilubyo, pero dapat kailangan din ng ika nga'y pagkakaisa, no? Dito. Tingnan natin. Ayan. So, marami ngayon na taong nanunokso. Ito. Itong mga ganito ay nanggagaling din sa mga spiritual. Meron kasing spiritual na kaliwa. Dadalhin ka nito sa hindi tamang proseso. So, habang dinadala ka niyan, ay nahihila ka sa makaliwang wika. At ito ay matukso. At kakailanganin mo ng gabay. So ito ay sa kalamidad na mangyayari, talagang posibilidad na ito ay tumama sa atin. Pero dapat eh, magkaisa tayo sa pananampalataya sa Panginoon dahil siya ang nakakaalam ng lahat. At ito'y bilang isang gabay lang, maging handa ho tayo. Kung mabababa po ang lugar ng ating pinagtitirhan, at ika nga ay medyo ang bubong ng inyong pamakuan ay mahuna-huna, ay tibayan niyo po. Yan. Sa mga kwan po, dapat magsilikas ang mga mabababang lugar. Huwag pong maging kwan, maging kampante o kaya maghanda po kayo. Nangyayari po kasi, kaya nangyayari ang ganyan na naghahari ang pagbawi ng kalikasan sa mga tao ay marami nang naputol na kahoy, pero ito'y hindi pinapalitan ng ibang pagtatanim. Hindi nila pinakamagaling ditong sumipsip ng tubig ay ang niyog. Ay kung kailang ano, ayan ang pinapanot, yan ang inuubos ng mga taong maglalagari, mga taong pumuputol at makasarili. Pero hindi po nila pinapalitan ito.
Ubos na po. Ang babanatan ngayon dito ng mga kalikasan ay ang pagguho ng malalaking bundok. Yan po. Ibig ko sabihin, yung mga malalaking bundok pero ubos ang puno. Ayan, mag-ingat po yung mga malalapit sa kabundukan. Ayan po masasabi ko sa inyo. Dahil ito ay isa po sa nakita ko sa card na ito ay magiging magugulatin ang mga tao sa ngayon sa mga mangyayari. Kaya naubusan ng pananampalataya, nagiging mahina ang tao sa ngayon. Sa larangan po ito ng mga pagsusugal ng tao at walang pagtawag sa Panginoon. Yan po ay sa hindi ka maniwala ay marami nangyayaring gayaan kapag ang tao ay napuyat ay hindi na makapagdasal-dasal dahil nga po sa ginagawa nilang panluloko sa kanilang sarili kung bakit sila ay nagsusugal, kung bakit sila ay naakit niyan. Opo, nananalo kayo pero ito ay labag pa rin sa ating Panginoon. Labag pa rin po yan. Dahil yan ay sugal, mayroon kayong kinakuha na oras o hinahatak na oras. Wala na pong ginawa, kundi ganon, paulit-ulit. Opo, nananalo at meron kayong nagagastos, pero ito ay isa sa pagkabawas ng inyong spiritual. Kaya sasabihin ko po sa inyo, ang sugal, kailanman, kapag meron po kayong inaaral na isang spiritual o isang panggagamot, ay bihira po kayo at hindi kayo makakapagpaandar ng mga salita. Pwera na lang kung ang inyong pinapaandar ay kaliwa, ay tuwan-tuwa yan. Yun ang mangyayari po sa inyo. Hanggang sa mahulog kayo, opo, nakakapanggamot kayo ng tao, pero kaliwa ang ginagamit nyo. Hindi pa rin po tama yan. Ayan. Mga taong manggagamot, sanay magmura. Maraming nangyayaring ganyan. Sanay magmura. Pero bakit nakakapagpagana pa rin ang salita? Ano ba ang lihim na karunungan? Sa ngayon, hindi na po nagiging lihim ang karunungan. Sapagkat ang mga taong may kabal ay patuloy sa pagpapakita kung ano ang kanilang mga ibinabanat sa ngayon. Una, sila ay nagpapakita sa blade. Ayan. Sa kung anumang patalim na kanilang madampot ay yun ang kanilang tinitesting sa kanilang sarili. Paano pag yan ay pumaltos? Ay gilit ang inyong liig diyan. Ayan. <clears throat> Kaya sabi ko po, ang isang karunungan o lihim na karunungan, kung ikaw ay mabuting tao, kung ikaw ay mapagkumbaba, kung ikaw ay hindi madaldal, hindi ka sana nakonter ng iyong kaaway, hindi ka sana nakontra. Ay ngayon, maingay ka, ipinapakita mo pa, ay may galit sa iyo, nakontra yung gamit mo, yari ka na. Nandun ka, nasunog ka sa apoy.
Ayan. Ito yung sinasabing kwan, sarili mong sindi na apoy ang sa paso sa iyo. Ayun po nangyayari. Kaya sabi ko po ay talagang hindi sa tayo nagpapasikat dito o kung ano man. Ito pong ng mga nabunot kong ito ay kailangan ay ma-counter din natin. Ito ay sa pagkakaisa natin ng pananampalataya sa Panginoon. Kaya sabi ko nga po, maraming mapanlinlang na tao sa ngayon, maraming naluloko, at isa pa, maraming hamit sa sugal. Kaya maraming hamit sa mga kalayawan. Ayan o, masasabi ko. Ito, bumunot pa tayo ng isa. Oh, tingnan nyo yung binunot ko. Nasa gitna. Yan. Hindi po nagdadaya. Oh. <clears throat> Teka lang po ha. Ako'y maano lang. Kapag naghahari ang dilim, mas naghahari ang kabutihan. Ito na po yun. So kapag ito ang nagwagi, kapag ito ang nanaig, wala pong mangyayaring ganyan. Ang pagkakaisa ng tao sa bawat mabuting puso, sa pagiging tapat at pananampalataya sa Panginoon, ay isa sa hindi matuloy-tuloy na pagbangga ng kalikasan sa ating mundo, sa ating mga kinakwa ng kwan. Kaya ang nabunot natin na huli ay King. <clears throat> So ito ay may tagumpay. May pangyayari na tayo ay maliligtas, pero may pangyayari na ito ang mangibabaw kapag tayo ay nagpapatuloy sa ating ginagawa. Lalo na po nga sa mga pagputol na wala namang ipinapalit. Pagputol sa kalikasan, pag-ubos ng kalikasan. Ubos na po ang kalikasan, ano pa pong magiging ugat niyan? Ano pong magiging tibay niyan sa tubig? Wala na pong sisig.
Yung ano ko, yung